Ayan, nag-ayos nga si Alden sa kanyang uh, sapatos na luma. Ngayon hindi niya alam na bibigyan pala namin siya ng bagong sapatos. Ayan, na binubuksan niya na. Ayan, titingnan niya na kung uh, ano ang laman ng karton. Oh, di ba? Sapatos. Oh. Yan, ang ganda. Ganda ng sapatos niya. Oh, di ba? Bago na siyang sapatos.
Tingnan mo nga, eh, ano mo nga yun sa taas. Hindi yung sa dulo ng ano niya, ng
Sapatos niya, oh. Luma.
sa dulo ng paa niya, kung may allowance pa ba.
Hmm, meron.
Meron. Kunti lang ah.
Size thirty-eight yan, thirty-seven yung ano niya eh.
Nandito na yung paa niya, paa mo ito.
Bago yan.
Hmm, dito na oh.
Masikip din.
Masi masikip pag pinapasok.
Pasok.
Pero pag naka ano na, hindi na. Maluwag na siya.
Iba yung tumatakbo sa isip ni Papa mo. Huwag kang tumawa, huwag kang ngumiti.
Pre. Sikip talaga yan. Pag pinasok.
Iba yung nasa utak mo.
<laughs>
Hmm.
Aray ko.
Ano sabihin mo?
Thank you.
Wala man lang kiss.
Hmm.
Oh, bakit siya nag-kiss?
Si kuya mo ang pumili niyan. Wala kay kiss kay kuya mo.
Oh.
Si kuya mo ang pumili ng design niyan.
Oh, kiss mo din kay kuya mo. Dali.
<laughs> Ang arte ng ko. Arte. Wala man lang kiss daw sa kuya. Si kuya mo ang pumili ng design niyan.
Ito?
May ilaw, no?
Silang dalawa. Kasi tum- tumitingin ako sa sapatos kung ano yung maganda. Sabi nila, yan daw ang magandang design.
May ilaw yan din ah.
O, walang thank you kay kuya.
Partner niya.
Ha?
Partner pala niya. Kasi dito umilaw siya, umilaw.
Ah.
Ay, walang ano kay kuya niya.
Hmm.
Si kuya niya pumili ng design. I see.
Hmm. Kay Mark, kay Chris lang.
Oh. Dalawa silang pumili eh. Susunod na si kuya. Walang kiss?
<laughs>
Kiss! Ay, magpa-kiss. Kiss mo.
Ah, ah, wag, wag, wag.
Ang arte-arte mo. Kiss mo din. Kiss.
Na?
<laughs> Ang arte.
Bago na sapatos, palitan na yung sapatos mo.
Ang ganda ng design. Ano niya eh.
Hmm.
Pero,
Ano yan? Agoy, gulat.
ano yan?
Uy, meron pa.
Kala ko ba kay Papang to?
<laughs> Meron pa pala.
Kala ko kay Papang to?
Kala ko, sapatos lang. Pa.
Okay, try mo. Yung may laman yan.
Hmm, ito pa rin yun. Yung, ay, ito ba yung damit na ano?
Mm-mm.
Bago din yan.
Hindi.
Ito lang yung bago. Ito lang.
I-try mo nga. Ubarin mo yung ano mo.
Maluwag.
Akin na nga. Akin na.
Hindi na lang. Mas,
Yung may ganyan na damit si Aldin.
Yan na yan, short uh, ano na niya.
Oh.
May ganyan ba na damit si Aldin, Mang?
Yan na yung damit niya. Hindi ba yan bago ang damit niya?
Okay.
Hmm.
Sabihin mo.
ko. Thank you.
Happy? Masakit panty yan?
Hindi na.
Masakit pa.
Kasi, hindi nga, yung totoo.
Masakit pa. Masakit pa naman eh.